Eto na! Kumpirmasyon na to, Romel! Nasa Canada na!
Ay, naku, lahat tayo magbubuni.
Nasa Canada na po ang direktor at staff ng Star Cinema para sa Hello, Love, Goodbye Part two nina Alden Richards at Kathryn Bernardo.
<laughs>
Course, uh, the, the long wait is over. Kasama ako doon. I mean, marami naghintay. Kasama kaming lahat doon. And syempre, I would like to thank, of course, my bosses from G M A, Miss Annette, si Miss Joy, Miss Nessa, for, for you know, letting me do uh, Hello Love Again, of course, to our bosses also in A B S. Uh, you know, and uh, uh, I couldn't be happier today kasi parang this gave me another motivation, you know, yung gigising ka sa umaga na meron kang nilook forward. So, so I'm so excited. I'm very happy that this is happening. To everyone po, sana kung, kung paano nyo sinuportahan yung Hello Love Goodbye, sana makuha din po namin yung suportang yon and ta- more, more pa, times two pa. So, Hello Love Again in cinemas, exclusively on, uh, in cinemas, November thirteenth, twenty twenty-four.
Talaga ba? Talaga ba?
Nung sina nung sinabi mong ah, may look, looking forward ka na na gumising araw-araw, parang daming kinilig bigla dito sa ano eh. Naghampasan ng balikat bigla eh, no? Kat, ikaw na. <laughs>
This a first, a lot of firsts, and excited lang siguro ako. So thank you so much for giving us another opportunity to tell another story and to share Ethan, continue sharing Ethan and Joy's story, but this time in Canada.
Sequel ng blockbuster movie na Hello Love Goodbye na pinagbidahan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards, umaarangkada na kung saan mainit ito na pinag-uusapan ngayon. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang ilang taong inaantay, good news para sa lahat ng fans ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan tuloy-tuloy na ang sequel ng blockbuster movie nilang Hello Love Goodbye na umarangkada na at mainit na pinag-uusapan mapapubliko man o social media. Ilang linggo nga matapos mag-ocular sa bansang Canada ang mga tauhan at direktor sa sequel ng Hello Love Goodbye movie kung saan final na ang magiging pinakabonggang collaboration ng Star Cinema at G M A Pictures ngayong taon na muling ididirect ni Cathy Garcia Molina Sampana na may titulong Hello Love Again. Sa nasabing movie, bibigyang buhay muli ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards o KathDen ang pinasikat nilang karakter na sina Joy at Ethan, but this time kukunan naman ang kabuuan ng nasabing pelikula na inaabangan ngayon ng ating mga kababayan sa Canada. Base nga sa ulat ng Deadline na ipapalabas ito sa mga sinehan nationwide November thirteen ng kasalukuyang taon at hindi para sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-four kung saan magkakaroon din ito ng international release. Iikot nga ang kwento ng Hello Love Again five years after nang mag-goodbye si Joy o Kathryn kay Ethan o Alden sa Hong Kong para ituloy ang matagal na niyang pangarap na magtrabaho sa bansang Canada. Makalipas nga ang mahabang panahon, muling pagtatagpuin ng tadhana sina Joy at Ethan sa Canada kung saan maraming nagtatanong sa mga KathDen supporters kung magkakaroon na nga ba ng happy ending ang pagmamahalan ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards bilang sina Joy at Ethan sa nasabing pelikula. Kung matatandaan, ilang linggo lang ang lumipas ay nailathala ito sa vlog ni Nanay Cristy Fermin kung saan naibalita nila na lumapag na sa bansang Canada ang mga staff ng Star Cinema na pinangunahan ni Direk Cathy Garcia Molina Sampana para sa Ocular sa pagdarausan ng shooting sa sequel ng movie na Hello Love Goodbye.
Eto na! Kumpirmasyon na to, Romel! Nasa Canada na!
Ay, naku, lahat tayo magbubunyi.
Nasa Canada na po ang direktor at staff ng Star Cinema para sa Hello, Love, Goodbye Part two nina Alden Richards at Kathryn Bernardo.
<laughs>
Nasa Calgary sila ngayon eh. Nasa Calgary. At
Wow!
At kagabi nga, May nineteen, twenty twenty-four, humarap sa media sina Kathryn Bernardo at Alden Richards kasama ang direktor ng nasabing pelikula kung saan kinumpirma na nila ang sequel ng blockbuster movie na Hello Love Goodbye na ang titulo nga ngayon na sequel ay ang Hello Love Again. Una ngang nagsalita si Direk Cathy Garcia Molina Sampana na tumakbo pa sa harap ng mga reporters para magbigay ng update.
Direk, please greet everybody.
Magandang, magandang, magandang hapon! Grabe yung energy ko. Tumakbo ako eh. <laughs>
Ito na, Direk, finally. Here we are. Diba?
It's familiar, but it's different.
Right.
A lot of changes. Kasi five years from twenty nineteen, nung natapos yung Hello Love Goodbye, sakto ang daming nangyari sa mundo after. Eksakto, di ba? Parang uh, nung lumipad si Joy papuntang Canada, di ba? Nagkaroon ng pandemic, nag-shutdown ng buong mundo.
Right. Right.
So, ang daming nabago, ang daming hindi pwedeng hindi eh.
So incorporated yun?
Kasi di ba ang Hello Love Goodbye naman talaga, yung dalawang characters, kasama yung, yung mundo, kung saan sila nandoon, di ba?
Okay.
Dun sa kwento nila.
At kasunod naman na nagsalita ay si Alden Richards kung saan nagpasalamat ito sa KAPUSO at KAPAMILYA Network. Ngunit ang kinakikiligan ng mga nanonood sa nasabing conference ay nang tinitigan ni Kathryn Bernardo ang gwapitong aktor na habang binanggit ni Alden na looking forward ito na gumising araw-araw ay hiyawan ang mga nasa paligid na tila kinikilig sa binanggit ni Alden Richards.
Of course, uh, the, the long wait is over. Kasama ako doon. I mean, marami naghintay, kasama kaming lahat doon. And syempre, I would like to thank, of course, my bosses from G M A, Miss Annette, si Miss Joy, Miss Nessa, for, for you know, letting me do uh, Hello Love Again, of course, to our bosses also in A B S, uh, Sir C L K and Tita Cory, thank you so much. Um, Direk and Kath, na-miss ko kayo. Uh, na-miss ko tong film, Carmi, Tala. Tala kasi tawag namin sa kanya eh. Kaya yung, yung Hazel kasi.
Now I know. Hindi Hazel.
You, you know, and uh, uh, I couldn't be happier today kasi parang this gave me another motivation, you know, yung gigising ka sa umaga na meron kang nilook forward. So, so I'm so excited. I'm very happy that this is happening. To everyone po, sana kung, kung paano nyo sinuportahan yung Hello Love Goodbye, sana makuha din po namin yung suportang yon and more, more pa, times two pa. So, Hello Love Again in cinemas, exclusively on uh, in cinemas, November thirteenth, twenty twenty-four.
Talaga ba? Talaga ba? <laughs> Paulit-ulit sa playdate eh.
Ethan is back!
Nung sina nung sinabi mong ah, may look, looking forward ka na na gumising araw-araw, parang ang daming kinilig bigla dito sa ano eh. Naghampasan ng balikat bigla eh, no? Kat, ikaw na. <laughs>
Kasunod nga na nagsalita sa nasabing conference ay si Kathryn Bernardo kung saan nagsalita ito na nakangiti. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video kung saan inaabangan na ng ating mga kababayan sa Canada ang paglapag ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards o KathDen.
Sumobra ba ako sa punchline? Okay, Kathryn, go ahead.
It's finally happening.
It is.
Grabe, ngayon lang nagsisink in sa amin actually. Kasi sinabi ko kanina pa, kagabi pa ako kinakabahan. I don't know why. Maybe it's more of excitement and halo-halong emotion. But then seeing everybody here, ramdam na ramdam namin yung support at excitement nyo. And parang yun yung nag-fuel sa amin na um, makapagsulat ulit sa Ate Carmi and kami, magsa-start na kami mag-shoot soon. You know, it's not gonna be easy, but then here we are. This is um, so exciting. You know, we thought we already said our goodbyes, but here we are saying our hellos, diba?
Magaling sila magsulat.
As kapamilya, kapuso, and as you all said kanina, this is a first, a lot of firsts, and excited lang siguro ako.
Pwede.
So thank you so much for giving us another opportunity to tell another story and to share Ethan, continue sharing Ethan and Joy's story, but this time in Canada. Sana po suportahan nyo lahat. We'll see you in cinemas. We'll be back this November, of course. This will be under G M A Pictures and Star Cinema. Let's do it. Directed by Direk Cathy Garcia Molina Sampana.
Let's go.
Thank you.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na update. Maraming salamat!